Hindi na hahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. May ilan sa inyo na pinaniniwalaan ang mga kasinungalingan ng dyablo na humahatol sa inyo at ito ang nagpapahina sa inyo. Dahil dito nawawalan kayo ng enerhiya at lakas, nahihirapan kayong mag-isip ng positibo. Dahil dito humihina ang inyong pananampalataya. Ang Diyos ay kasama ko, ang Diyos ay para sa akin. Mahalaga na magkaroon kayo ng ganitong makadiyos na tiwala sa sarili. Ang Diyos ay sumusuporta sa akin. Nais ng Diyos na magtagumpay ako. May awa ang Diyos para sa akin. Ako'y magkamali, sinusuportahan pa rin niya ako. Nais niyang magsisi ako, magbago at umangat, hindi parusahan. Kaya ang ilan sa inyo ay kailangang itapon ang pagkokondena dahil ang negatibong pag-iisip tungkol sa sarili ay nagpapahina sa inyong espiritual na buhay. Kailangan ninyong makita ang kaseryosohan nito kapag nagsimula kayong makinig sa mga mapanghusgang kasinungalingan. Kailangan din ninyong magkaroon ng habag para sa inyong sarili tulad ng ipinagkaloob ni Jesus na habag para sa inyo. Kailangan ninyong tanggapin ang habag ni Jesus. Napakahalaga nito upang magkaroon kayo ng tagumpay sa inyong personal na buhay at para rin kayo'y maging liwanag ni Jesus sa iba. Matututo lamang tayong magmahal sa iba kapag tinanggap natin ang pagmamahal ni Jesus para sa atin. Maipapakita lamang natin ang habag sa ibang tao kapag tinatanggap natin ang habag ni Jesus para sa ating sarili.